Mga kapuso, mahimbing ba ang tulog ninyo? Ayon po kasi sa mga eksperto, may problema sa kalidad ng tulog ang mga Pinoy kaya may pag-aaral po sila na layong gisingin ang lahat sa natutulog na problemang ito. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Dati pang itinuturo sa atin na 8 oras ang ideal na haba ng tulog. Pero sa dami ng kailangan gawin at iba pang responsibilidad sa araw-araw, sapat ba ang tulog ng mga Pinoy?
Mga 6. Siyempre, sa work, <laughs> sa stress, sa work.
Minsan ano, mga 4 to 5.
4 to 5. Tingin mo sapat yun?
5, 6. Hindi eh.
Bakit?
Minsan, gamit namin yung oras. Gamit ko yung oras sa gabi. Eh, bumabiyahe ako.
O nakakatulog pa ba sila?
Ano yung pinakamalalang naalala mo?
Street duty, 24 hours.
Ang sleep deprivation gaya ng puyat, bitin sa tulog o magdamag na gising, maaaring pag-ugatan ng problema at sakit.
Problems in information processing, disruption. We have impaired memory, nakalimot agad. We have reduced learning, especially in the children and teenagers. We become irritable. There's also poor immune function. People who have chronic sleep deprivation are prone to have diseases. And there's also increased pain perception and increased risk for accident and falls.
It's somewhat of a superpower for humans, for all organisms actually. It's our way of surviving. Without sleep, we die.
Hangad ng isang grupo ng sleep medicine specialist na gisingin ang mga Pilipino sa problemang ito. Isinusulong nila ang isang malawakang pag-aaral sa pagtulog sa Pilipinas na magiging gabay para sa rekomendasyon ng mga polisiya sa sleep health ng publiko, lalo na yung mga nasa graveyard shift o nagtatrabaho sa gabi.
We don't have an answer for that. We rely on studies from the outside, from other nations. We're developing a protocol. We have been granted by our partners for that study.
Ayon sa grupo, wala pa raw formal na pag-uusap sa Department of Health hinggil sa pagsulong ng mga polisiya sa sleep health. Nakabinbin din sa committee level sa Senado ang panukala na nagsusulong ng sleep disorder awareness at education program. Para maging mas maayos ang tulog, ayon sa Centers for Disease Control and Prevention ng Amerika, ilan sa mga pwedeng gawin ang subukan matulog at gumising sa parehong oras araw-araw. Huwag gumamit ng electronics tulad ng cellphone 30 minuto bago matulog at regular na mag-exercise at kumain ng tama. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.